So sa viewers natin na nagtatanong uh, doon sa YouTube channel natin tungkol dito sa ating dividing network mga idol, itong ating dividing network. So kahit may ginagamit tayo mga idol na dividing network or wala dito sa ating sound, ano. So nasa pihit kasi ng ating main volume yan at saka sa ating uh, bass dito. So para hindi mabasag yung ating uh, music. So kung halimbawa mga idol, kapag naka ten o'clock tayo, kahit sa inyo mga amplifier niyan mga idol, kahit naka ten o'clock tayo tapos yung ating bass ay ilagay natin sa ating two o'clock, ano. So maganda pa rin ang tunog niyan. So um, buo pa rin yung ating bass dyan. Pero once na mag-angat tayo mga idol ang ating main volume papunta sa eleven o'clock, so ang ating bass mga idol dapat magbawas po tayo dyan. Dahil dyan na po mag-uumpisa yan na magbabago yung tunog ng ating uh, sound, ano. So kailangan pag nagtaas tayo ng ating main volume sa ating music, so dapat yung itong bass natin magbawas tayo. So doon tayo mag-alalay talaga dito. So hindi porke na naka two o'clock na tayo tapos uh, tataas tayo ng volume, ganun pa rin ang ilalabas ng ating amplifier. So hindi po ganun mga idol. Talagang uh, mag-distorted na or mababasag na yung ating bass dyan. So kung halimbawa mga idol, pag bumaba tayo ng main volume, so pwede tayo mag-angat ng ating uh, bass para uh, control lang po yan, ano. So yan ang control niyan, main volume at saka yung ating uh, bass. Taas baba na lang tayo dyan para uh, maiwasan natin yung um, pangit pakinggan yung ating uh, sound, ano. So kahit malakas yan mga idol, dapat maganda pa rin pakinggan. Mahina o malakas, dapat maganda pakinggan yung ating uh, sound. So ito ang ating dividing network mga idol, hindi basihan ito para kahit taasan man natin ang main volume ay buo pa rin yung music. So kahit may ginagamit man tayo mga idol na equalizer, mixer, so ganun pa rin ang mangyayari niyan, ano. So magbabawas pa rin tayo sa gain ng ating uh, equalizer once na ganun ang mangyayari na magtaas tayo ng volume dahil distorted na rin ang labas ng ating uh, music. So wag tayo ma uh, overdrive, ano, para maganda pa rin pakinggan yung ating music, mahina or malakas man yan. So ganun lang din yan idols dito sa ating microphone. So ang ating microphone mga idol may echo at saka mic volume. So kahit may feedback reducer itong ating amplifier mga idol, magpi-feedback pa rin yan once na masobrahan tayo ng mic volume or echo man dyan, ano. So nasa atin talaga ang settings yan mga idol. Tayo lang din ang makaka-set up niyan para sa ating uh, ilalabas na microphone, ano. So pag halimbawa ang settings natin ay nasa loob ng bahay o yung tuning na natin ito nasa loob ng bahay, once na nilabas na natin itong ating setup mga idol, magbabago po yan dahil open area na po yan. So kung ano ang napakinggan man natin, yung nasa loob ng bahay yung ating setup, magbabago po yan pag sa outdoor setup, ano. So katulad lang din yan sa mga video okay mga idol, na pag nasa loob ng bahay natin, iba yung uh, ating uh, settings dito sa ating microphone dahil uh, kulog ang area, pag nasa labas naman ay open area na. So ganun lang idol.